This February, we're bringing you everything heart-shaped and love-filled. From romantic date ideas to spice up your Valentine's recipes, we've got delicious treats that say I love you in every bite. So, hit that subscribe button and join the Ed'Ox D C family.
Sa malawak na unibersidad, sa gitna ng ingay at sigla ng kabataan, may isang pusong tahimik na nagdurusa. Si Zira, isang simpleng kolehiyala, ay may lihim na pagtingin sa kanyang matalik na kaibigan, si Gio. Bawat tawa, bawat kwento, bawat minutong kasama siya, ay nagpapatibok ng mabilis sa kanyang puso. Ngunit alam niya, sa kanyang sarili lamang niya maaring sabihin ang tunay niyang nararamdaman.
Sa tuwing magkasama kami, pinipilit kong itago ang aking nararamdaman. Ngiti at saya ang aking ipinakikita kahit sa loob-loob ko ay may kirot at lungkot. Takot akong umamin, takot akong ipagta-confession ko ay masira ang aming pagkakaibigan. Kaya't mas pinili kong manahimik na lamang sa katahimikan.
Araw-araw, nagkikita sila sa library, sa canteen, sa hallway ng kanilang unibersidad. Bawat ngiti ni Gio ay parang sikat ng araw para kay Zira. Bawat sulyap, bawat haplos, kahit hindi naman sinasadya, ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang saya.
Ngunit sa likod ng mga ngiti at sulyap na iyon, alam kong hanggang doon na lang kami, magkaibigan. Walang ibang malisya.
Ang sakit isipin, pero ito ang katotohanan na pilit niyang tinatakasan. Isang araw, biglang nagbago ang lahat. Isang pangalan ang bumago sa takbo ng kwento ni Zira, si Jana. Ang babaeng nagpatibok din ng puso ni Gio.
Parang bombang sumabog sa mundo ko ang balitang may gusto si Gio kay Jana. Ang dating mga ngiti at sulyap na para sa akin ay napunta na sa iba. Ang sakit, ang hirap tanggapin. Ngunit ano nga ba ang karapatan kong masaktan? Wala.
Sa mga panahong wasak na wasak si Zira, isang tao ang naging sandalan niya. Si Noel, ang kanyang matalik na kaibigang lalaki. Siya ang laging nakikinig sa mga hinaing niya, sa mga luha niya, sa mga panahong gusto na niyang sumuko.
Mahal ko siya, Noel. Pero wala akong karapatan. Paano ba magmahal ng hindi nasasaktan?
Darating din ang panahon para dyan, Zaira. Sa ngayon, hayaan mo munang ilabas ang lahat ng sakit.
Isang gabi, nagkayayaan ang kanilang barkada na mag-bonfire. Masaya ang lahat, maliban kay Zira. Sa liwanag ng apoy, mas lalong nagiging malinaw sa kanya ang katotohanan na kahit kailan, hindi magiging siya si Jenna. Hindi na niya napigilan ang sarili. Tumayo siya at lumayo sa grupo. Sinundan siya ni Gio.
Zira, okay ka lang? Nag-aalalang tanong ni Gio.
Okay lang ako, pilit niya ngumiti. Masaya lang kayo, kaya masaya na rin ako.
Nakita ni Joe ang sakit sa mga mata ni Zira. Gusto niya itong yakapin, gusto niyang sabihin na naiintindihan niya. Ngunit iba ang lumabas sa bibig niya.
Zira, gusto ko si Yana.
Tumakbo si Zira palayo, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Ang mahalaga, makalayo kay Joe. Sa mga salitang binitawan nito, parang gumuho ang mundo niya.
Hanggang sa bumuhos ang malakas na ulan. Hinayaan ni Zira ang sarili na mabasa. Ang bawat patak ng ulan ay parang humuhugas sa sakit na nararamdaman niya. Sa gitna ng ulan, na-realize niya na matagal na siyang nakakulong sa isang ilusyon. Isang ilusyon na siya lang ang may gawa. Kinabukasan, nagising si Zira na magaan ang pakiramdam. Parang nawala ang mabigat na dinadala niya sa mahabang panahon. Sa wakas, tinanggap na niya ang katotohanan.
Mula noon, mas pinili ni Zira ang sarili niya. Nag-focus siya sa pag-aaral, sa mga pangarap niya.
At sa hindi inaasahang pagkakataon, mas naging malapit sila ni Noel.
Natanto ni Joe na nasaktan niya si Zira. Nakita niya na unti-unting nagbabago ang dalaga. Hindi na ito katulad ng dati. Masayahin pa rin ito, pero may kung anong kulang.
Sinubukan niyang humingi ng tawad kay Zira, pero huli na ang lahat. Hindi na magiging pareho ang lahat.
Ilang taon ang lumipas. Nakagraduate na si Zira. Matagumpay siyang nakapagtapos at nakapagtrabaho. Natagpuan niya ang tunay na kaligayahan, hindi sa piling ng iba, kundi sa piling ng sarili niya.
Nalaman niya na ang tunay na pag-ibig ay hindi sapilitan. Darating ito sa tamang panahon, sa tamang tao. At sa ngayon, masaya na siya sa piling ng mga taong tunay na nagmamahal sa kanya.
Stay tuned, stay lovely, and remember love is in the air on Ed'Ox D C.
If you found this video helpful, don't forget to like, subscribe, and leave a comment or suggest a topic for our next episode. Catch you later.